Nabuking na nga si Comelec Chairman George Garcia sa plano nitong pandaraya sa midterm election ngayong Mayo matapos nitong kasuhan ang isang I T expert at isang abogado na si Attorney Harold Respicio dahil sa kanyang isiniwalat na madalian niyang mahack ang vote counting machines ng Comelec. Imbis na makipagtulungang ayusin ang kahinaan ng sistema ng naturang tanggapan, ay ginigipit pa ang mga concerned netizens na nag-expose na malaki talaga ang posibilidad na madaya na naman ang parating na halalan. Hinala pa ng karamihan, kaya pala kumbinsidong kumbinsido si Bongbong Marcos na mananalo lahat ng labing dalawang pambato nito sa pagkasenador dahil may plano na pala si George Garcia na makapasok lahat ang mga ito. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, lahat gagawin ng administrasyon, mawala lang ang tinik sa lalamunan nila sa sarili nilang kapakanan. Maging patas ka, Garcia, paglabanan mo ang demonyong sumasanib sa'yo.